Okay, nandito po kami sa hunting site ng Bato Umo. Ayan po. Hanap-hanap po, po kami ng Bato Umo na maliliit na pwedeng ibaon o kaya yung mga bato umo na nasa loob pa ng bato. Aray, ay. Ay, ito, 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 ito. Ayan po, oh, bato umo nasa nasa ano pa ng loob pa ng bato. Ito pa. Ari, ari. Ayan po, oh. Kita niyo po yan. Ayan. Ayan pa, oh. Isa pa, oh. Ang dami. Ari pa. Ayan, oh. Nasa loob pa mismo ng bato. Ating aalisin. Yun. Kuha na natin. Tapos muna natin. Hanap ulit muna tayo. Ayan po ang bato umo. Nasa bato pa. Ayan po, oh. Ito, bato umo po ito. Malaki lang. Hanap po tayo ng bato umo. Matubig po. Kaya hindi po tayo makapaghanap ng ayos. Hindi katulad dati na maraming nakikita. Ngayon, pahirapan na. Ayan o. Ito, ito, ito. Nakabaon pa. Tingnan natin kung may butas. Ayun, lagpasan. Ayan. Butas to, butas. Tabi natin, plastic natin. Ayan. Hanap ulit tayo, hanap. Hindi po basta maghanap dito sa hunting site ng Bato Umo. Nakakaduling bukod sa mainit. Nakakapagod. Medyo malayo din ito sa aming lugar. Hanap tayo ng Bato Umo. Ayan po, Bato Umo. Malaki. Hindi natin pwedeng kuhanin niya. Masyadong mabigat.
Ito, gandang bato oh. Hati-hati, ano mabunot. Yan po oh. Bato umo, ang laki. Ay, ay, laki niyan. Ayaw ko niyan. Malaki sobra. Ang bato umo. Sobrang laki. Hanap tayo ng iba. Dati po, napakadami ditong bato umo. Ngayon, ang hirap na maghanap, matubig na. Bihira na rin makita ang mga lagpasan na bato. Bato umo. Ano ba ito? Parang maganda to, ah, brown. Umo. Ah, itabi natin to. Ah. Bato umo. Bato umo umpukan. Ayoko na niyan, dami ko na niyan. Yung batong umo, umpukan po, para sa negosyo po yun. Kasi sumisibol po siya. Kaya napakagandang ingatan ng mga bato umong umpukan ang tawag po doon. Bato umo umpukan. Yan. Ah, sa kabila ulit. Ayan po, lalaki lang. Ayan, malalaki oh. Ayan. Ayoko na ng malaki. Yung maliit oh. Oh. Ayan, ayan, ayan. Bilog na bilog. <clears throat> Madami po dito mga katutubo. Ayun po oh. Ayan, ang dadaanan. Dito sa aming hunting site. Maraming mga katutubo. Mangyan. Ang kinabubuhay po nila ay pag-uuling. Hmm.
Mahirap ang buhay ng mga katutubo dito. Kung tayo papalarin at tayo baka sakaling sumahod sa YouTube channel, ay baka sakali tayo makatulong dito sa sa ano ng mga mangyan. Tayo makatulong po. Tayo papalarin po at makasahod. Kaso hindi pa po tayo nakakasahod yan eh. Malaki pa po ang ating habulin. Ito nga po tayo, susumikap po ako mag-video lagi para ma-monetize, ma-monetize ni YouTube. Para din makatulong po ako sa mga nangangailangan. Pause muna natin po para hindi humaba. Mhm. Mhm. Ay, ito mo, sa kabila. Ayan po, oh, nasa loob ng bato ang black omo. Ayan. Ayan po ang, ang black omo. Nasa loob po ng bato. Ayun. Ayun, ang black omo. Mm, tigas. Matanggal. Sa bahay na natin tiktikin to. Sa bahay na natin tiktikin. Ayan. Ayan, bato umo. Ayan po, hindi pa siya, hindi siya nagpo-form ng bilog pa. Bingot pa. Hmm. Hmm. Lakas ng agos. Ayun, oh, black omo. Oh, ayun, oh. Ayun, oh, ito. Ayun, black omo. Ito pa. Ayan. Hmm. Hanap ulit. Hmm. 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 Malaki. Ayun. Nice one. Pag talaga magpapakita, nasa ibabaw lang eh. Mga bato umo. Okay po, hanggang dito na lang po ang ating video. Salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.